Ang mahimalang nobena sa Santo Niño Hesus. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Banal na Sanggol, Diyos na makapangyarihan at bukal ng mga biyaya, ako ay naninigluhod sa iyong harapan. Buong puso akong sumasamba, sumasampalataya at nagmamahal. Lubos akong nagsisisi sa aking mga kasalanan. Iniaalay ko sa iyo ang aking sarili. Itulot mo na ako ay matulad sa iyong mga kabanalan. Gawin mo akong maamo, mababang loob, matiisin, malinis, maunawain sa kapwa, at masunurin sa kalooban mo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan mo, kasama ng Ama at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. O Banal na Sanggol, kaawaan mo po kami. O Banal na Sanggol, Emmanuel, ibig sabihin, kasama namin ang Diyos. Nasa sinapupunan ka pa lamang ng mahal mong ina, nagdulot ka na ng galak sa mga taong sa iyo'y sumasampalataya. Sa iyong dakilang pag-ibig sa sangkatauhan, ikaw ay nagpakababa at nagkatawang taong sanggol. Nang sumapit ang takdang panahon ng iyong pagsilang, sinamba ka ng mga abang pastol sa parang, mga pantas sa iyo ay nagpugay at nag-alay, at ang mga anghel sa kalangitan ay nangag-awitan. Sumambulat sa mundo ang taglay mong liwanag at napuspos ang tao ng iyong ligayang walang kapantay. Kasama ng mga anghel at lahat ng mga banal, pinupuri ka namin at ipinagdarangal. Pinagninilayan namin ang walang sawa mong kariktan. O Prinsipe ng Kapayapaan, kahanga-hangang tagapayo, pagkalooban mo kami ng kapayapaan sa buhay na ito at sa buhay na walang hanggan sa iyong kaharian. Amen.
O Banal na Niño Hesus, salitang nagkatawang tao, nanahan ka sa aming piling. Nakita namin ang iyong kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katapatan. Sa iyong pagkakatawang tao, muli mong itinampok ang dangal ng buhay ng tao. Sa iyong payak at tagong buhay sa Nazaret, itinuro mo sa amin ang kabanalan ng pag-ibig. Ipakita mo sa amin ang kahalagahan ng buhay mag-anak at ang ganda ng isang masunuring anak. Sa iyong pagsunod sa kalooban ng Ama, tinuturuan mo kaming umunlad sa iyong karunungan upang tulad mo, kami din ay maging kalugod-lugod sa Diyos at sa mga tao. Akitin mo kaming mamalagi sa bahay ng iyong Ama. Hanapin ang katahimikan at sundin ang kanyang kalooban. Tulungan mo kaming mabuhay sa kapayapaan at pagkakaisa, isang buong mag-anak na tatahakin ang landas ng katotohanan tungo sa iyong kaharian. Amen. O masunuring Niño Hesus, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Sa Ilog Jordan, ipinahayag mo ang iyong pamamaraan ng pag-ibig at pagliligtas. Bagamat walang sala, tinanggap mo ang pagbibinyag ni Juan. Kusang loob mong ibinigay ang iyong buhay upang kami ay mabuhay. Ang kasalanang dapat kami ang magdusa, ikaw ang nagbata. Gayon din ang kaparusahang kami sana ang lumasap. Ang lahat ng ito'y ginawa mo upang matupad ang kalooban ng Ama, upang sa pamamagitan ng iyong pagsunod, magkaroon ng kapatawaran ang aming mga nagawang sala. Ikaw ang tapat na lingkod na lubos na kinalulugdan ng Ama.
Sa iyong kababaang loob, turuan mo kaming mahalin at igalang ang bawat isa. Turuan mo kaming hanapin at paglingkuran ang pinakaaba, ang pinakahuli at ang mga nawawala. At taglay ang pag-asa sa aming mga puso, kami din tulad mo ay makasunod sa kalooban ng Ama at maging kalugod-lugod sa Kanya. Amen. O mahabaging Niño Hesus, mabuting pastol, sa iyong dakilang pag-ibig at awa sa amin, lagi kang nananatili sa aming piling. Sa aming mga kahirapan, kami ay iyong dinadamayan. Sa aming pag-iisa, kami ay iyong sinasamahan. Sa bawat pagkakataon, ikaw ay laging naroroon. Binuhay mo ang patay, pinapangusap ang pipi, bulag ay pinadilat, at ang mga naliligaw ng landas ay inakay sa tamang daan ng buhay. Patuloy pa rin hanggang ngayon ang paanyaya mo sa amin na pagsisihan namin talikdan ang aming mga kasalanan. Sa amin iyong inilalaan iyong kaharian. O butihing pastol, buksan mo ang aming mga puso at isipan upang ang iyong tinig ay aming pakinggan. Akayin mo kami sa mga sariwang pastulan hanggang sapitin namin ang masaganang hapag sa kalangitan. Amen. O pinagpalang Niño Hesus, pag-ibig ng Ama, sa bundok ng Tabor, habang ikaw ay nananalangin, ikaw ay nagbagong anyo, at nakita ng iyong mga alagad ang darating mong kaluwalhatian. Si Moises at si Elias ay kasama mo bilang patunay na ang gagawin mong pagtubos sa amin ay ang kaganapan ng batas at ng mga propeta.
Sa pagkamangha ni Pedro, ipinahayag niyang manatili ang pangitain, ngunit ang pangitain ay panandalian lamang. Kinakailangang bumaba sila sa bundok ng Tabor at tahakin ang landas patungong bundok ng Kalbaryo. Panginoon, hindi madali para sa amin ang sundan ka sa iyong daan ng pagpapakasakit at kamatayan. Ituro mo sa amin na ang daan ng krus ay ang daan ng kaluwalhatian, ang daan ng pagpapakasakit, ang daan tungo sa isang masaganang buhay. Amen. O maibiging Niño Hesus, dakilang pag-ibig. Pag-ibig ang buhay na sa ami iyong bigay. Pag-ibig ang sa ami bumubuhay. Pag-ibig ang sa ami patuloy mong panawagan. Pag-ibig din ang sa ami naghihintay sa iyong kaharian. Pag-ibig ang nag-udyok sa dakilang Ama, kaisa-isa niyang anak, hayaang magdusa, upang di mapahamak sa kanya'y sumasampalataya, kundi magkamit ng buhay na ganap at kaaya-aya. Sa iyong kagandahang loob at pagkalinga mong lubos, hatol na parusa sa aming mga sala, huwag ipahintulot, kundi iyong pagliligtas at masaganang buhay sa aming idulot. Amen. O mababang loob ni Niño Hesus, aming tagapagligtas, sa isang hamak na sabsaban, ikaw ay isinilang. Sa kahoy na krus, ikaw ay namatay. Sa iyong kamatayan, kami pinalaya mo sa bitag ng kaaway. Sa iyong muling pagkabuhay, kami naging bago mong sambayanan. Sa iyong pagdating sa aming piling, buhay handog mo sa amin. Sa iyong pag-alis, kaluwalhati ay naghintay sa amin.
Sa aming paglalakbay, nais mong kami may kasama, kaya sa amin ibinigay mo, masintahin mong ina. Isang bagong utos sa amin ay habilin mo. Mag-ibigan kayo sa aming paghayo. Wala nang hihigit pang dakila sa pag-ibig na laang ialay ang buhay, alang-alang sa kaibigan. Kaya naman ang aming dalanging taimtim, kaming mga kaibigan mo'y iyong pagpalain, upang magandang halimbawa mo'y siyang aming sundin. Amen. O maluwalhating Niño Hesus, aming muling pagkabuhay, sa pamamagitan ng iyong kamatayan, nilupig mo ang kasalanan. Sa iyong muling pagkabuhay, ibinalik mo sa amin ang buhay at binuksan sa amin ang pinto ng kalangitan. Kasalanan ang sumira sa ugnayan ng Diyos at ng tao. Pag-ibig ang nagpanumbalik ng ugnayang ito. Sa tagumpay na iyong ipinagkamit sa amin, isang buhay na ganap at kasiyasiya, hain mo sa amin. Sa bawat sandali poon, kami iyong tangkilikin. Sa mga kaaway, kami ay iligtas. Sa salay sagipin, papurit pasasalamat, lagi naming aawitin. Amen. O pinakamamahal naming Santo Niño, tinapay ng buhay, ang misteryo ng iyong pagkakatawang tao, pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay, ang aming ginugunita at ipinagdiriwang sa bawat pagdaraos ng banal na Eukaristiya. Ang pangako mong ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan ay taglay namin tuwina sa aming puso at isipan.
Sa aming paghayo upang tupdin ang iyong habilin, humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Kami sana'y magsilbing mabuting balita sa aming kapwa at puno ng pag-asang maghihintay sa iyong muling pagbabalik upang sa iyong kaharian ay pagsaluhan ang walang hanggang piging. Amen. Manalangin tayo. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Patuloy tayong manalangin. O Banal na Niño Hesus, bagamat ikaw ay Diyos, hindi ka nagpilit na manatiling kapantay ng Diyos. Bagkus, hinubad mo ang lahat ng katangian ng pagka-Diyos. Nagkatawang tao ka at namuhay na isang alipin. Nang maging tao, ikaw ay nagpakababa at naging masunurin hanggang kamatayan. Oo, hanggang kamatayan sa krus. Kaya naman, ikaw ay itinampok ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Ano pat ang lahat ng nilalang na nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa ay maninikluhod at sasamba sa iyo.
at ipahahayag ng lahat na si Hesukristo ang Panginoon sa ikararangal ng Diyos Ama. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.